Guys, ngayon guys, maggigisa ako ng mais. Ito yung ating bawang, sibuyas, kamatis at yung ating malunggay. Saka itong mais kasama niya, gagayatin ko na siya. Tapos yung baboy guys, na pansahog ko, pinalalambot ko na siya. Ito na siya guys. Ayan, pinalalambot ko muna siya bago ko igisa yung ating bawang, sibuyas at kamatis. Magagayat muna tayo guys ng mais. Guys, nagayat ko na yung ating mais. Tapos yung ating baboy guys, medyo tinutusta ko muna ng konti bago ko igisa yung ating bawang, sibuyas, kamatis. Na siya guys, pinagsama-sama ko na yung ating bawang, sibuyas, kamatis. Tapos dudurugin lang natin ng maigi yung ating kamatis bago natin igisa yung ating mais. Ito guys, lutong-luto na yung ating kamatis at durog na durog na siya, yung ating bawang, sibuyas, kamatis. Lagay na natin yung ating mais. Ito pala guys, lagay na natin yung isang 4 cubes. Lagyan natin ng paminta at ang ating patis. Ayan guys. Tapos haluin na muna natin siya. Haluin muna natin guys bago natin lagyan ng tubig. Ito guys, lagyan natin ng tubig para lumambot na yung ating mais. Ayan na siya guys. Ayan na siya guys. Habang nag-aano pala ako guys, tawag dito. Habang pinalalambot ko tong ginisang mais. Ano guys, <laughs> nagma-mop ako. Nagkuskus ako sa hagdanan. Tapos sa baba, dito sa sala, nagma-mop ako guys. Habang pinalalambot ko to, eh, tapos na ako guys. Kaya, tikman muna natin to guys kung okay na yung alat niya. Okay na to. Maya-maya guys, lagay natin yung ating malunggay. Guys, nilagay ko na yung ating malunggay. Tapos, maya-maya luto na to guys kasi ang malunggay, makaisang kulo lang to, luto na. Tapos, kakain na tayo mga guys. Pero gusto ko muna guys maligo kasi grabe init na init ako. Ayan, okay na to guys. Tapos kakain na tayo. Kain na po. Hanggang mamayang gabi pa po namin to. Ang dami oh. Kain!